Nais ng tumatakbong senador na si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ na gawing mas madali at mabilis ang serbisyo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pangangailangan ng bawat Pilipino. Isang paraan upang makamit ito ay sa pamamagitan ng pag-minimize ng red tape.
Yung sabi niya, dapat yung kind of governance natin as modernized government, dapat service-oriented. Always, when you think of giving service, whatever agencies you are in, how will you make it so comfortable, convenient, lalo-lalo na sa ating mga kapwa Pilipino, no?
Sa ngayon, ang pangunahing batas sa Pilipinas na tumutugon sa problema ng red tape ay ang Republic Act No. 11032 o mas kilala bilang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Ang batas na ito ay nag-amyenda sa Anti-Red Tape Act upang higit pang mapabuti ang mga serbisyo sa pamahalaan. Ani Pastor Apollo, nananatiling komplikado at mabagal ang pagkuha ng serbisyo at proseso ng transaksyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Kaya naman naisip ng butihing pastor na bumuo ng isang sistema na tinatawag na Super Ministry System. Sa ilalim ng sistemang ito, gagawing conglomerate o pagsasamahin ng iba't ibang sangay ng gobyerno na may katulad na serbisyo tulad ng mga ahensya sa healthcare, social services, transportation, housing at iba pa.
So sa super ministry system, kapartner Hana, no, kumbaga magiging conglomerate na ang agencies, different agencies, but with similar or connected naman yung kanilang mga ginagawa. Take for example, for health sector, andun na si Department of Health, sa conglomerate na system na to or super ministry system, si Department of Health, si Food and Drug Administration, andyan na si PhilHealth, andyan na si Bureau of Quarantine. Kung na-conglomerate na yung mga correlated or mga connected na mga agencies, mas mabilis na. So, mabawasan yung red tape or yung bureaucracy na
Sa pamamagitan ng Super Ministry System, layunin ni Pastor Apollo C. Quiboloy na gawing mas maginhawa at mabilis ang serbisyo sa gobyerno, lalong-lalo na para sa mga Pilipinong nangangailangan ng tulong.
Nais na isabatas ng tumatakbong senador na si Pastor Apollo C. Quiboloy ang Whistleblower Protection Act upang magbigay proteksyon at insentibo sa mga individual na nagbubunyag ng katiwalian at ilegal na gawain sa loob ng mga ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Layunin ng panukalang batas na hindi maging biktima ng pang-aabuso, pagbabanta o anumang uri ng paghihiganti ang mga whistleblower mula sa mga taong sangkot sa krimen na isiniwalat nila. Sa kasalukuyang batas ng Republic Act No. 6770 o Ombudsman Act, limitado lang ang ibinibigay na proteksyon sa mga individual na nagbubunyag ng katiwalian.
ito nga sa whistleblower natin na protection, bibigyan din natin sila ng protection.
Pag may matanggap tayo na report, so si Truth Commission na mag-i-investigate at magpo-prosecute. So at least, hindi bias. For example, ang problem is sa fund sa DPWH, for example. So sino yung pinaka-fit talaga? Yung mga engineers, yung mga architects, yung mga contractors na taxpayers, kasi sila ang pinakamay alam kung paano ginagastos, ano talaga yung tamang presyo para sa ganitong proyekto, standard ba or substandard ba ang ginawa. So ganun po ang gagawin ni Pastor.
Dagdag pa ng tagapagsalita ng butihing pastor na si Attorney Kay Laurente, mahalaga ang maprotektahan ang mga whistleblower sa mga confidential na mga usapin. Sa ibang bansa tulad ng Estados Unidos, umiiral din ang ganitong uri ng batas at mayroon silang Whistleblower Protection Act na nagpoprotekta sa mga kawani ng gobyerno na nag-uulat ng korupsyon. Nagbibigay din sila ng insentibo tulad ng monetary awards. Maging sa European Union, mayroon silang EU Whistleblower Protection Directive na nagbabawal sa retaliation tulad ng pagtanggal sa trabaho, demotion o harassment. Nais ng butihing pastor na maipatupad ang panukalang ito upang maisiwalat ang mga nakaupong nagnanakaw sa kaban ng bayan at matuldukan ang korupsyon sa pamahalaan. Bukod dito, nais din isulong ni Pastor Apollo ang pagtaas ng sahod ng mga hukom upang mabigyan sila ng sapat na proteksyon tulad ng pagkakaroon ng security guards at masiguro ang kanilang kalayaan mula sa anumang impluwensya ng politika.
Talagang ipupush ni Pastor ang increase of salaries of judges. Not just increase, hindi pa enough yung mag-increase ng salary, no? Even institutionalize yung salary ng judges na hindi na pakekealaman ng mga congressman, lalo-lalo na sa may GAA. So, syempre may GAA. Sila mag-a-approve ang Congress. So, kailangan mo talagang i-ano yung i-consider yung mga congressman, hindi na pwede ganon. So, since institutionalized na, at saka increased pa yung salary ng judges, talagang maging independent sila without any political interference. And that's when we can see talaga na talagang meron talagang justice and order that will prevail in the country.
Ang mga panukalang batas na ito ay bahagi lamang ng plataporma ni Pastor Apollo na Zero Corruption. Ayon sa butihing pastor, hindi posible ang ganitong mga reforma dahil may resibo na siya sa kanyang pamamahala sa The Kingdom of Jesus Christ. Nais si Pastor Apollo na pahalagahan ang proteksyon ng bawat mamamayang Pilipino, di lang sa publiko kundi maging sa pribadong sektor na ang nais ay maging totoo sa paglilingkod at pagseserbisyo sa bayan.
Isinusulong ng tumatakbong senador na si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ na paigtingin ang mga regulasyon para mapalakas ang paggamit ng renewable energy tulad ng solar, wind, hydroelectric power at iba pa. Bilang tugon, nais palawakin ng butihing pastor ang pagbibigay ng mga insentibo tulad ng tax incentives sa mga kumpanya at individual na mamumuhunan sa renewable energy projects. Sa pamamagitan nito, matutulungan ang mga kumpanya na makapagbigay ng pangmatagalang serbisyo sa paggamit ng renewable energy na makatutulong din sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa. Layunin din itong gawing mas mabilis at maayos ang proseso ng pag-aproba ng mga permit upang hikayatin ang mga investor.
Proposal po ni Pastor ha, ito enhanced tax incentives for renewable energy products. For example, may investor, willing siya mag-invest para sa it's either hydroelectric power ba yan, geothermal ba yan, wind ba yan, solar energy ba yan, or anong renewable energy ba na kaya niyang i-invest, lalo na depende kung sa local community anong best doon, no? Siyempre, pag maraming tubig o malaking dam, merong ganong reservoir na kahit pang geothermal siya kasi common din yan sa Pilipinas. So pag may investor na willing siya, okay, gusto ko mag-invest na para talagang ano lang tayo, doon lang tayo sa renewable energy lang ang gagamitin sa bansa at saka maging sustainable talaga. Tsaka kaya ng, baga, hindi na, wala nang brownout and everything. Number one, ang bibigay talaga na benefit ng gobyerno dapat para sa mga investors na katulad nito ay yung tax incentives and subsidies.
Ang tax incentives ay makatutulong din sa mga kumpanya para sa pagsasagawa ng mga trainings at pag-i-invest sa research and development. Ito ay upang mas marami pang trabaho at oportunidad ang maibibigay sa bawat manggagawang Pilipino.
Po, mapagaan po yung lalo na ang presyo ng electricity.
Anya, mahalaga itong matutukan upang mapagaan ang presyo ng kuryente sa bansa.
Maganda din po, sabi ni Pastor, na meron ding partnership with stakeholders wherein we will engage with private sectors, with international investors, para talaga ma-foster yung collaboration and investment in renewable energy.
Ito ay isa lamang sa mga programa ni Pastor Apollo na tutugon sa climate change at makatutulong upang mapanatili ang paglago ng ekonomiya sa bansa. Maging sa The Kingdom of Jesus Christ, naging proyekto din ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang independent at self-reliant pagdating sa paggamit ng enerhiya. Kaya naman, napakahalagang proyekto ito sa kanya para mas mapalakas pa ang renewable energy sa bansa.